Please join me in welcoming our tireless advocate for service and compassion, Mister Malasakit himself, Honorable Senator Christopher Lawrence Kuya Bong Go.
Unang-una, Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyo lahat. Alam kong napaaga ang inyong celebration dahil marami pa kayong dapat gawin pag uwi nyo po sa ating mga probinsya. Marami tayong asikasuhin. Gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat, sa mga barangay captain, sa inyong patuloy na tiwala at suporta. Huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Ako ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga barangay captains, Liga ng Barangay. Just do what is right. Gawin niyo lang po ang tama at ang interes ng bayan, interes ng Pilipino ang uunahin natin. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito.